Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo! Ano yung pinag-uusapan natin?
Elevator.
Elevator.
Noong unang panahon, ano ba unang naimbento? Para saan ba yung elevator?
Ano yan na nilalagyan ng mga gulay, mga tawag nito? Niimbak yung mga pagkain doon.
Elevator?
Oo.
Imbakan ng gulay?
Oo, gulay, mga pagkain.
Di ba refrigerator yun? Eto na naman tayo.
<laughs> Kala ko ba may aral? <laughs> Handa na ba? May mga tumatayo pa. Bastos kayo ah. Umupo kayo. <laughs>
<laughs> Wala.
Nakaupo na ba lahat?
Bastos kayo. Nag-walk out kayo ah.
Oo. <laughs>
Pakisara nga yung pinto, may lumalabas eh. Wala nang lalabas.
Sit properly!
Sino makahula kung saan bansa na imbento ang elevator? Sa Amerika? Sa Europa?
Tingnan natin tong kwento saan tayo dadalhin.
Pilipinas? Ah.
Noong unang panahon, sa isang matayog na kaharian sa gitna ng mga ulap, <clears throat> may isang matandang imbentor na nagngangalang Mang Eli.
Eli.
Si Mang Eli ay hindi pangkaraniwang. Hindi siya marunong magluto pero mahusay siyang mangimbento ng kung ano-anong bagay. Isang araw napansin niya ang mga taga-baryo ay hirap na hirap umakyat sa kanilang napakataas na palasyong hindi siya marunong magluto.
Hindi siya marunong magluto? Anong trabaho niya ba?
Ha?
Anong trabaho niya?
Chef. <laughs> Chef ka, hindi ka marunong magluto. <laughs> Ano?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Ng may
Siya ang chef ng kaharian.
Siyan.
Tapos hindi siya marunong magluto.
Hindi.
Ayop pa yan.
<clears throat> Hindi siya marunong magluto, pero mahusay siyang mag-imbento ng kung ano.
Ano pagkain nila doon?
Ha?
Saan sila kumukuha ng pagkain?
Pagkain nila?
Grab?
Oo. <laughs> Food Panda.
Food pan. Ano silbi ni Chef?
Ha?
Chef Eli kung tawagin.
Buong akala nila si chef talaga nagluto. <laughs> Pinapagrab lang pala.
<laughs>
<laughs> Sarap na sarap yung hari, oh. Sarap nito, ah. <laughs> Pinapagrab lang pala ni chef. So, Papa Jepoy, hindi nga siya marunong magluto pero mahusay siyang mag-imbento ng kung ano-ano. Isang araw napansin niya ang mga taga-baryo na hirap. Hirap umakyat sa kanilang napakataas na palasyo na gawa sa bato. Paano nga? Laki.
Laki ng palasyo.
Laki ng palasyo.
Ilang floor?
Ha?
Ilang floor?
Bungalow. Ground floor lang.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Ground floor.
Hirap na hirap sila akyatin bungalow.
Ka ng pusit.
Sige, kwento.
So, sabi, hindi ba't nakakapagod naman ito? Lahat ng bahay paakyat. Paano kung may matanda, buntis, o gutom? Sabi ni Mang Eli, habang hinihingal sa
Hindi ka na tumama.
ika-12th floor.
Ah.
Oo.
12 floor ng bungalow?
Oo. Ang taas pala ng bahay nitong kaharian na ito. Kaya sa loob ng kanyang munting kubo, nagtangka siyang gumawa ng makinang tagapag-angat. Una niyang sinubukan ng isang makinang basket na hinihila ng kalabaw pataas.
Ah, kalabaw.
Effective naman. Effective naman. So, ang ginawa, Papa Jepoy, sumakay siya sa basket at pinalo niya yung kalabaw.
Kalabaw.
So, tumakbo yung kalabaw. Umangat siya.
Paano mag-i-stop yung kalabaw?
<laughs> Umangat siya.
<laughs> Dire-diretso siya.
Diretso nahulog siya.
<laughs>
<laughs> Nahulog siya. Sabi niya, huminto ka. <laughs> Eh, pinalo niya. Nasaktan eh.
Tumakbo palayo.
Oh. So, yung lubid, naka-ano siya doon. Nakapulupot doon sa taas ng
Ah, ang tawag dyan eh, sa science, pulley.
pulley.
Yan, pulley.
Doon muna niya sinubukan. Sabi niya, pwede pala to.
Ang konsepto niyan ay pinakamadaling explanation niyan sa mga nakikinig.
Parang balancing.
Para sa mga nakikinig, ma-imagine nyo, flagpole.
<clears throat>
Ma-imagine nyo yung concept ng flagpole. Di ba may tali, hinihila yung tali, aangat yung bandera. Dahil sa dulo nun, sa taas may pulley. Yan.
Kasi pinupul.
Yes. Hinihila ng lubid gamit ang puli. Gumana ito, pero mabagal, mukhang pwedeng tumanda sa loob bago ka makarating <laughs> sa taas. Medyo mabagal nga daw, Papa Jepoy.
Galing talaga mga nakikinig eh. Taga-Tondo daw yan.
Ha?
Si Puli.
Si Puli? Ah, oo. Kaliwete yan. Tumitira ng 3 points yan. <laughs> Puli.
Puli!
<laughs> Gilas yun eh.
<laughs> Gilas Puli!
Puli. Okay. So, ganun, Papa Jepoy, yung invention na yon medyo mabagal siya. Kumbaga tatanda ka bago ka makarating doon sa taas. Hanggang isang araw naisip niyang gumamit ng counterweight at steam pressure
Paano yun?
para tulungan ang makina. Boom! Umandar ang kanyang tagapag-akyat. Tinawag ito ng mga tao bilang elevata. Mula sa salitang elevate at vata na kunwaring sinaunang salita para sa pataas.
Ah, L, kasi elevate.
Ngunit may problema, Papa Jepoy, habang umaangat ang elevata, bigla itong bumabagsak. Kasi ang gamit nilang lubid ay nylon.
Ginawa mong pamingwit ah.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Ginawa mong tilapia yung sasakay ah.
Anak ka ng pulis.
Napapatidan.
Napapatidan. So, ang ginawa, Papa Jepoy, dinoble ng dinoble. Ang problema, Papa Jepoy, may mga dumadaan na daga.
Ninangat-ngat.
<laughs> Ang daming nadidisgrasya. Kaya ang ginawa, gumawa pa sila ng mas matibay. Ngayon, etong gawa nila, Papa Jepoy, kumbaga bumabagsak, walang stopper. Kaya gumawa sila ng safety brakes. Ayun, sa ancient times, Papa Jepoy, nung unang panahon pa ng mga Romano, gumagamit sila ng mga primitive elevators gamit nga itong lubid, pulley at manpower or hayop. Isa rito, si Archimedes na sinasabing nakaimbento ng unang elevator noong 236 BC.
Ah, matagal na.
Ito yung mga sinasakyan ng mga bato para gumawa sila ng mga building nung unang panahon.
So wala pang building pa man, may elevator na.
Meron na rin.
Kasi, paano maiaakyat yung bato?
Oo.
Tama, no? Okay, tama.
Oo. Hindi, tsaka etong si Archimedes kasi ginawa niya yung ano na yan, elevator. Kasi gusto lang niya tanawin yung ibang bayan. <laughs> Makasilip ba?
Ah.
Para siyang bosero.
Oo. Mga silip nga sa ibang bayan.
Okay, so ang tanong, <clears throat> eh, ang elevator ba ay ginawa para sa building? Ay hindi.
Mm.
Dahil wala pa man building o matataas na gusali, may elevator na.
Mm.
O yung tinatawag na elevata.
Elevata.
Pang-elevate.
Ng mga
Ibig sabihin, hindi lang tao ang kinakarga pataas, kundi mga gamit.
gamit. Oo.
Yan.
So 1800s, noong 1852, si Elisha Otis, isang Amerikanong inventor, ang gumawa ng unang elevator na may safety brake.
Mm-hmm.
Ito yung si Mang Eli. Ginagamit ito upang ipakita sa publiko na ligtas itong sakyan.
Mm-hmm.
Kahit umangat ng mataas sa isang eksibisyon, sinadya niyang putulin ang lubid ng elevator habang siya ay nasa loob. Pero hindi ito bumagsak dahil sa brake system niya.
Mm.
At first commercial elevator noong 1857, ang unang commercial passenger elevator ay ini-install sa Howut Department Store sa New York City. Ginamitan ito ng steam power. Oh, ito yung pinakaunang ano pala sa mall. Unang elevator sa mall. Ito, electric elevator noong 1880, inilunsad ni Werner von Siemens ng Germany ang unang electric elevator, mas mabilis, mas ligtas at mas compact kaysa steam power. At ang salitang elevator ay mas ginagamit sa US at sa UK, tinatawag nila itong lift. Magkaiba ang tawag.
Lift.
Oo, sa UK, lift.
Dalawa yan eh.
Ah, oo. Lift. Yung isa, right.
Anak ka ng pu.
Madaming struggle noong unang panahon, Papa Jepoy.
Mm-hmm.
Kumbaga, yung safetyness ng mga sumasakay. Ang daming mga nanidisgrasya.
Oh, so kahit may break na.
Oo, kahit may brake na.
Kahit, kasi sinabi, kasi
Sumasablay. Mali. May mali dun sa invention.
sinasabi mo kanina na ginawa na ng safety brake eh. Sabi mo nga kanina, pinutol pa yung lubid eh.
Oo.
Buhay siya.
Buhay siya.
Hindi siya namatay.
Oo.
Ibig sabihin, success.
Oo, hindi siya namatay pero nagkaroon pa rin ng injured, Papa Jepoy. Sa mga unang mga trials niya dun sa ano pag-imbento.
Talaga?
Oo naman.
Dahil Ano nangyari?
Ha?
Ano nangyari?
Ang una kasing
Anong tawag doon?
mga lapses, mga
Yan. Ano yung mga challenges na hinarap ng invention na ito?
unang invention niya, okay, naka-invento siya ng brake.
Oo, tama. Pag akyat, hindi bababa.
Oo.
Ngayon, kung sakali mang maputol, hindi pa rin bababa kasi may safety brake.
Oo. So, na-injured pa rin siya.
Eh bakit ang tanong ko?
May brake na.
Oo. Bakit? Yan ang tanong ko.
Nung pagbukas niya, pagpindot niya sa elevator, nahulog siya. Na-injured.
Baka siguro hindi pantay yung sahig. May ganun eh. Nakikita ko yun sa mga movie. Yung pagbukas ng pinto, ay wala pang sahig ng building.
Pantay siya actually, Papa Jepoy.
So paghakbang niya, hindi pa yun yung tamang floor. Ibig sabihin, hindi tugma yung elevator doon sa pupuntahan niya. Nahulog siya. Tama? Mali? Mali pa rin?
Mali. Yung bukasan kasi ng elevator, Papa Jepoy, yung may problema sa pinto.
Yung pinto, may problema sa pinto. Ngayon, pagbukas ng ganon, mali.
Ay, hindi pa ganun eh.
Paanong bukas?
Yung bukas niya, nanood sa sahig. <laughs>
Sino nag-invento niya na pasakayin ko doon?
Pagbukas, nahulog.
Mamamatay yon! Ba't doon nilagay yung pinto?
<laughs> Nasa sahig yung pinto.
Nasa sahig yung pinto!
Oo.
Inangat mo, tas binuksan mo yung sahig.
Pagbukas sa sahig, laglag. <laughs>
Sarili na nag-aalala.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.